Harapan mo hanggat di ko napapatunayan na totoo yung nararamdaman ko sa'yo.
Umuwi ka na nga. Naantok na ako. Sige na.
Rich.
Salamat.
Kumusta ka naman?
Okay lang.
Nakita mo ba nakita ko? Si Vicky Net? May jowa na?
Ew. Duh. Kadiri.
Yak. Ah, ako nga yung boyfriend. May problema ka? Naiinggit ba kayo? Ah, o doon na kayo.
Ba't mo naman sinabi yun? Di pa naman tayo, di ba?
Ah, hindi kasi para tigilan ka na nila. Tsaka pag may mga nanggaganon pa sa'yo, sabihin mo lang sa akin kasi habang kasama kita, walang pwedeng mga sa'yo eh.
Sus! Bait-bait naman ng boyfriend ko.
Unsa ka ta?
Ah, teka, hindi ko narinig ang tama.
Nagkuha manok ko sa kahiwa. Unsa ron?
What, ano ibig mo sabihin? Sinasagot mo na ba ako?
Kulen? Ah, si Paan?
Oo.
Yes! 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 Yes!
Naging mag-boyfriend kami ni Edwin.
Mulipay kay siya.
Kahit papaano, nakalimutan ko ang aking diferensya.
Nunana ng uyab na boy niya sugton ka ana kay yes.
Naging masaya ako sa piling niya.
Yes.
At sa kabila ng mga agam-agam na nararamdaman ko sa relasyon naming dalawa, pinili kong maging mabuting kasintahan sa kanya.
Nya inig minyo plakahan eh.
Wala, gusto yung 70 na lang.
Sa promo ko. Tas, ang ganda-ganda ko noon. Tas lahat ng mga lalaki nagkakandara pa isayaw ako. Pero iba nangyari sa totoong buhay.
Tsaka yung regalo na sinabi ko sa inyo, yung dapat dati ko pa dadalhin yun. Talagang ready-ready na yung dadalhin ko na yan.
Naku, bait-bait talaga ng kumpare ko.
Patay kitaan. Agay. Na
Gretchen! Gretchen!
tay.
Gretchen, kanina pa nasa labas si Edwin. Ayaw niyang umalis. Sige na, kausapin mo na siya. Gretchen, sige na.
Makahanap ng dahilan para hindi maniwala sa akin. Sa atin. Para hindi maniwala sa'yo. Pilit kong hinihilom yung mga sugat niya sa dibdib mo. Pilit kong binabalik ang tiwala sa sarili mo. Pero hanggang dun lang ako. Nung puro pilit!
Paul.
Hindi ko kasi kaya gawin lahat yun.
Hilak ka siya.
Ikaw lang yun.
Na. Nagkuno sen.
Ikaw lang makakapagpabago sa sarili mo.
Na.
Mahal na mahal kita, Gretchen, pero kahit anong klase ng pagmamahal ibigay ko sa'yo,
Na, tulo ng laway.
hanggat hindi mo kayang tanggapin at mahalin yung sarili mo, hindi ka totoong magiging masaya. Hindi mo nakikita yun?
Uy, salang talaga kay upo man na.
Yeah?
Upo man na ulan.
Tapos na tayo. Umalis ka na!
Kita ko.
Ah, mo din na.
Oy, yung butang ng aloe vera niya, wala niya gibanlawan. Tapos butangan niya kay tuno sa lubi.
Salamat, Nay. Ayaw ba talagang sagutin yan? Mabuti na at bumagsak ang kalusugan niya.
Andantan. <laughs>
Ano bang ginawa mo at nagkasakit ka ng ganyan?
Takdan guro na mo, Fran. Takdan mo ko
Mas mabuti nang mamatay ako kaysa mawala ka sa akin.
Okay.
Sira.
Kalami.
Totoo yun.
Luto tanan sa andi ay.
Tubig.
Buang
Mahal kita.
tubig kuno.
Ayaw maniwala sa akin.
Bagta ko.
Wala sa pidari.
Sa'yo.
Siguro yun ang unang hakbang.
Wala ko bukas mo. Yun na niya.
Lali katong sige.
Halos isang buwan na sweldo ko.
Noon sana.
Na siya ginagamit.
Na wala buhok.
Alabira.
Ha?
Alabira.
Bira, di man kung kuno to ko ako.
May pang laki ha, kadili pa magbase sa itsura.
Kuan man gud salida ra man gud.
Sa tinuod na ay.
Aking kabiyak ng aking puso. At sa ngayon, masaya na kami bilang mag-asawa at bilang magulang ng aming nag-iisang anak. Sa piling nila, wala na akong mahihiling pa sa Diyos. Lubos na gumagalang, Gretchen.
Ano sila anak?
Kita na lang itsura personal niya.
Ay, tura oh, asa man to? Nawala katukain na.
Manila.
Na ni ona gito gain nag-atay. Pag-record.
Ganyan. Ganyan na ganyan ang pagmumukha ng mga tao sa tuwing nalalaman nila kung saan ako nakatira.
Hoy! Baka multo ka na! Layuan mo kami masamang espiritu!
Kung nakakapatay lang ang mga salita, baka isa na nga ako sa mga deads sa sementeryo.
Paano? Best friend ko, masamang espiritu! Tatawagin ko na siya! Thank you for sharing your blessing.
Ma'am, ma'am! Ako po kunin ninyo. Ah, ma'am, magaling po ako. Ma'am, 4 na dekada na po ako sa pulperera dito. Kaya ko to. Malakas kaya, Lola.
Naputol na eh.
Sigurado po kayo ah.
Sigurado, sigurado.
Ay, gidatugan niya. Datugan.
Sandali na lang to. Alam ko na. Mabagal magluto dito.
Silya.
Titignan ko lang po ah.
Lumpia okay kasi pinacheck up ko si Ruth.
Wala ka bang bentang sampaguita, Kay?
Nay, hindi po ako nakapagbenta kasi nag-project pa po kami nung uwian.
Hindi magaling. Wala tayong ulam. Magtiis kayo sa kanin.
Ito naman, matitiis ko ba ang mga apo ko sa hindi bumili ng ulam? Ating kumain. Tawagin ko yung mga pinsan mo, ha? At kukwentuhan ko kayo ulit.
Yay!
Kumain kayo ng marami, ha?
Aba!
O, sige. Bago pa lang ako dito noon. Pero, nung pagtingin ko sa kanya, nakita ko, wala pala siyang ulo.
<laughs>
Ako, yung lapit niya sa akin, naku, sa nervous ko, kumaripas ako ng takbo.
Ano ko ba ha? Gus! Gus!
Nakakatakot naman po yan, Lola.
Yeah, boy.
Eh, yung kwento niyo po sa White Lady. Lola! Okay ka na?
Tinuod bitaw na ano.
Ah. Ay, Ginoo ko. Awa, ang gatubang ang Metro Prime sa namatay.
Hindi ka pa naishi.
Kaluoy. Ma! Labuang.
Ala, nagsundang ganda.
Pwede ba natin pag-usapan to, Mio? Natatakot yung mga bata, oh. Matapang ka na! Lalabanan mo na ako! Hindi kita lalabanan, Mio. Alam ko matatalo ako.
Huwag mo matakot. Nakita mo yun? Kaya tatanda mo, ha? Huwag kang matatakot sa mga patay. Mas mababait ang mga patay kaysa mga buhay. Anak mo, nagkukusa siya. Eh ako nga ay nag-aalala. Iniisip ko baka kung anong mangyari sa kanya sa daan.
Sige, Nay! Kampihan niyo! Kapag lumaki ang ulo ng batang yan, kayo ang may kasalanan.
Wala ba na nila?
Nay, huwag po kayo magalit sa akin. Promise ko.
Pag binigyan ka ng trabaho, sisiguraduhin mo maayos. Ako, eh kahit na sabihin mo si Pulperera lang ako, basta ang gusto ko, pangarap ko, bago ko mawala, kailangan ako pa rin. Ako lang ang pinaka-the best na supulterera. Ay! Ikaw ba yung Ako ang teacher?
Adonis po. Opo, ako po yun.
Uy! Ano? Lola, kamusta ka na?
Okay na ako.
Si Kikay!
Kikay! Hello! Laki mo na!
Oo!
Kamusta po?
Eh, buhay pa!
Buhay ba?
Ayun po, eh, syempre pumunta po ako dito kasi nangako ako sa inyo na dadalhin ko kayo sa apartment ko, di ba?
Naku, salamat. Buti lang kilala mo pa ako. Yan.
Tara, Lola, pasok po tayo.
Sige na, pasok ka.
Let's go. Lola,
Ay, salamat ha. Wow.
Ayos po, ayan, pupunta tayo.
Ang ganda po.
La, upo po.
Salamat. Ako, nakakatuwa naman.
Ah, ito medyo mainit ko eh. La, juice, okay po ba sa inyo?
Oo naman. Abay, hindi pa ako.
Ikaw, baby. Ah, sige po.